Hello guys, maulang umaga. Ayan, ang gulay ko nagkakambubulok na. Wala, bulok na siya. Ayan, dami na namang hinog na ano. Hinog na, itatapon na ang bulok. Hinog na ang palaya. Ayan. Tapon ng bulok. Kumuha ng bago. <laughs> Ayan. Good morning, good morning. Andito ako na sa aking gulayan. May nakita ko dito kahapon, ang ganda. Para siyang bulaklak. Tingnan niyo. Ampalaya yan. Pero ang ganda niya, parang bulaklak. Hala, good morning. Ayan, unti-unti ko nang pinuputol tong puno na to eh. Kasi magwi-winter na, pinapuputol na sa akin. Ayan, tingnan niyo, bawas na. Maliwanag na siya. Tsaka yun, puputulin ko ng konti-konti. Ayan, good morning. Ang aking gulay. Ako'y kukuha ng talbos. Ayan, talbos. Tingnan ko ng ampalaya. Meron pa naman ako ampalayang niluto. Eh, ah, yan na, nagkakanlalaglag na oh, yung mga bunga. <laughs> Nagkakambubulok, nagkakanlalaglag na. Ayan. Pasensya na dun sa mga hindi ko nabigyan this year kasi walang sasakyan si Ate Anchang. Wala akong kotse. <laughs> Kaya hindi makagala. Hindi makapagmudmud ng gulay. Dito ako sa Talbusan. Tar, let's go. Salamat po, babu. Mananalbo si Ate Anchang. May mushi, oh. Kinakain siya ng mushi. Hmm? Mushi. Hmm, ang lamok, ang lamok. Ang bibilis nyo. Kaupo ko pa lang, pinapapak na ako. Ara, grabe. Ang lalaki. <laughs> Ayan, salamat sa inyo dyan. Hanggang sa muli, Ate Anchang po. Babu, ang gulayan ni Ate Anchang.